Sa kabila ng maulang umaga, hindi ito naging hadlang sa mga miyembro ng Tiaong Seventh-day Adventist Church sa kanilang misyon na maghatid ng pag-asa sa Barangay Tagbakin, Tiaong, Quezon. Sa sama-samang pananalangin at pagbabahagi ng mga aklat, naging inspirasyon ng araw na ito sa mga residente at volunteers. Alamin ang masayang kaganapang ito, ihahatid ni John Adrian Ladan.
Sa kabila ng maulang umaga, nagpatuloy pa rin ang mga miyembro ng Tiaong Adventist Church sa kanilang Hope Impact Activity sa Barangay Tagbakin, Tiaong, Quezon. Bago magsimula, nagsama-sama ang mga kapatiran sa isang devotional upang manalangin at humingi ng patnubay ng Diyos para sa kanilang gawain. Layunin ng aktibidad na ibahagi ang pag-asa at kabutihan ng Diyos sa mga residente ng barangay. Nahati sa apat na grupo ang mga kalahok at sabay-sabay silang namahagi ng mga aklat, bookmark at leaflet sa iba't ibang bahagi ng Tagbakin mula sa bukana ng barangay hanggang sa Sitio Awas. Bagaman maulan sa umaga, tumila ito pagsapit ng tanghali, isang sagot sa kanilang panalangin. Naging maayos ang pamimigay at marami ang tumanggap ng mga babasahing nagdadala ng inspirasyon at pag-asa. Sa pagtatapos ng araw, nag-uwi ang bawat isa ng ngiti at inspirasyon mula sa mainit na pagtanggap ng mga tagapagbakin. Patunay ito na kahit sa gitna ng ulan, patuloy na bumabaha ang pag-asa. Ako si John Adrian Ladan, nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News.